Ano ho bang punot dulo nito na pagpapalit po ng liderato ng Senado?
Alam mo, um, Alex and Ali, nung January pa lang, nung kinontra po natin yung People's Initiative, mm-hmm. naramdaman ko po na parang uh, mga kaalyado natin, mga kasamahan natin ay uh, medyo hindi na ganun ka, ka uh, I'd say, responsive sa ating liderato. At nakikita ko po marami po mga dumarating na batiko sa mismo sa mga kaalyado natin. Mm-hmm. And then on forward to February, March, naglalabas na po yung mga black propaganda against sa liderato ng Senado. And um, uh, most recently, I guess dahil sa mga hearings ni uh, Senator Bato de la Rosa, ay may mga nagalit sa akin na may kapangyarihan. Mm-hmm. At siguro, uh, sabi nila, palitan yung liderato ng Senado. Nanghinayang lang talaga ako, Alex, kasi alam mo, the Senate has always been an independent institution.
Oo.
Sinasabi nga nila, last bastion of democracy. Pero um, mukhang uh, may ibang tao na may ibang agenda. But of course, uh, hindi ko naman sinasabi ito ay agenda ng ating bagong Senate President. I'd like to congratulate Senate President uh, Chiz Escudero sa pag-ascend niya po as bilang, bilang uh, uh, Senate President ng Republika ng Pilipinas. Ang akin lang po, naramdaman ko talaga ng hirap ng itong nakaraang limang buwan. Mm-hmm. Uh, and grabe ang pressure sa akin. Lalong lumala lang dahil uh, itinulak po natin ang independensya ng Senado na binigay ko po ng uh, kapangyarihan ang lahat ng mga senador, ng lahat ng kanilang mga komitiba na magkaroon ng hearings kahit sino po matamaan, kahit sino man ang masasaktan, as so as long as may, uh, uh, of course, mapapakita po ng pruweba, ng uh, ebidensya, at uh, yung kanilang agenda ay siyempre ay para sa pakanan ng taong bayan. Kaya siguro dahil dyan ay uh, medyo naipit po tayo.
Opo.
Pero handa po tayo, uh, Alex and uh, Ali, na ituloy po ang laban para sa bayan, na hindi po mawawala yung advokasya natin na itulak yung uh, pagtaas ng sweldo ng ating mga manggagawa, yung pagtulak ng mga programa para sa uh, livelihood, no?
Okay. Opo.
Para mm. maangat ang kabuhayan ng ating mga mahihirap na masang Pilipino.
Opo.
Ayun lang bilang uh, ordinaryong senador. And I think sa, sa talumpati ko, binanggit ko lahat ng mga ginawa po natin in these last two years. Ang dami po natin batas na naipasa, mm. ang dami po natin ginawang mga uh, hakbang para manatiling independensya ng Senado. Uh, biro mo, four, five months ago, kumuntik na mawalang saysay ang Senado. Hmm. Tayo po ay lumaban para sa ating institusyon and I'm proud to say that nanatili po tayo. So, yun lamang po, siguro may mga nasaktan, may mga may kapangyarihan. Mm-hmm. Uh, obviously, mas malakas sa akin uh, na uh, hindi na po natin, uh, wala na po tayong magagawa at this point in time. I respect the decision of my colleagues and I congratulate Senate President uh, Chiz Escudero, and I hope he does a good job. Mm-hmm. I hope he does a good job at yung mga naiwan po mga, uh, yung mga bagong liderato ng Senado, I hope they do a good job for the country.
Opo, Se- Senator, ah, total, nabanggit na ho ninyo na meron pa mas makapangyarihan po ang ah, may kagagawan ho nito. Gusto siguro malaman ho ng taong bayan na not only within your ah, halls of ah, ng Kongreso ang may kagagawan ho nitong pag-resign ho ninyo, pwede ba ho ninyo mabanggit sa taong bayan? Ah, sino ba ho sinasabi ho ninyo makapangyarihan?
Ay, hindi ko na siguro babanggitin yun, Alex. Uh, siguro, alam mo, gusto ko lang katahimikan na yon. Uh, pahinga muna kasama ng aking pamilya.
Opo.
Uh, alam mo, nagugulat lang ako dahil yung mga nagbibigay suporta sa akin nung Sabado lamang ay mm-hmm. biglang bumaliktad. Hindi ko po alam uh, bakit. Medyo nakakalungkot. Uh, sabi ko nga kanina sa aking speech, heartbroken po ako. Mm-hmm. Uh, eh, mahirap na magsalita, Alex. Pero mm-hmm. sa totoo lang, uh, of course, uh, ganyan ang politika. Wala po tayong magagawa. We have to uh, go with the flow, ika nga. Mm-hmm. And uh, they had the numbers. They had more than thirteen votes. So ako po ay nagbigay na lang ng uh, aking privilege speech sa pag-resign bilang senador. But I continue to be an independent member of the Senate. And of course, babantayan natin na uh, tuloy-tuloy po ang mga traditions at rules ng Senado. Ayaw, di po natin, di po ako papayag mm. na hihina ang uh, Senado bilang isang institusyon na tinatawag po natin last bastion of democracy. Kailangan uh, we should uh, we should revere those that came before us, lalo-lalo ng mga senador na nauna sa atin, katulad ni Senator Joe Arroyo, Senator mm-hmm. uh, Rene Saguisag, uh, Senator Frank Drilon, who had already retired, na kung saan talagang pinakita nila ang, ang halaga ng Senado sa nation building at sa paggawa po ng, le- ng uh, legislation. So we will continue to fight yes. for that. We will continue to do that bilang isang uh, ordinaryong mambabatas.
Opo, Senator, you made mention kanina na isa po siguro sa mga rason ah, dahil itong nangyari to sa Senado is because ito pong ongoing na Senate investigation po ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs ni Senator Bato. Ah, I'm sorry to be blunt po, Senator, ah. Meron ho bang kinalaman ditong Malacanang?
Well, uh, maraming haka-haka, uh, maraming nagpapadala ng text message na wina-warning po ako na mm-hmm. uh, uh, yun nga, ay medyo maraming nagagalit sa akin. Sabi ko nga sa hearing, naalala niyo, nagsalita po ako sa hearing, I attended once mm-hmm. at nagbigay po ako ng pahayag na sana huwag gamitin itong hearing para sa pamuli- pamumulitika.
Yes.
At sinabi ko doon, napakahirap ng aking sitwasyon. Uh, yung dalawang panig kung saan po tayo membro ng unity team, yung isang panig galit sa akin dahil sa mga ginawa ko ding hakbang uh, laban sa kanilang mga alyado. Dito din sa kabila ay nagagalit sa akin dahil uh, itinuloy ko po ang pagdinig nitong hearing na ito na karapatan naman po ng mga senador yan, karapatan ng chairman ng committee na magkaroon itong mga hearings na ito. So, um, talagang uh, nakakalungkot. Nakakalungkot. Kung totoo po yung mga haka-haka nila, nakakalungkot. And uh, of course, I don't have direct knowledge, but syempre, uh, pag uh, ganitong klaseng impluensya na nakikita po natin na mga sumusuporta natin ay biglang bumabaliktad, ay medyo, uh, medyo mabigat din. Mm-hmm. Mabigat din. Pero okay lang po.
Oo.
Ano naman tayo, um, uh, cool tayo, sport naman tayo. Mm-hmm. Matagal na ako sa politika since nineteen ninety-eight. Kaya okay na rin sa akin na uh, gawin ko na lang aking tungkulin bilang isang ordinaryong mambabatas. At mas maganda po yan, hindi po tayo under pressure mm-hmm. na dapat sunod-sunurin tayo sa mga utos ng mga ibang tao. Uh, mas maganda po sigurong uh, ganyang klaseng tungkulin uh, sa ating mga darating na mga buwan at taon bilang isang senador.
And Senator, dahil po sa pagbabago ho sa mga posisyon po dyan sa Senado, anong magiging role po ninyo po dyan? Kayo po ba ay aanib na ho sa minority group?
Ah, papag-usapan po namin yan uh, ngayong gabi, Alex mm-hmm. and Ali. Uh, may meeting po kami, dinner meeting. Actually, pagkatapos po nito ay sasama ko ng aming grupo. Uh, I would like to thank, no, nagpapasalamat po ako sa aking kasamahan, Senator Loren Legarda, na talagang at the very end, nakasama ko siya, hindi siya bumitaw. Senator Joel Villanueva, mm-hmm. Senator Sonny uh, Angara, um, Senator uh, um, uh, uh, Sherwin Gatchalian, um, sino pang, Senator J V Ejercito, mm-hmm. um, sino pang hindi ko pa nababanggit? <laughs> uh, baka makalimutan ko.
Loren. Nancy Binay.
Senator Nancy Binay, kasama po natin, uh, nagbitiw din sila sa pwesto nila.
Yes.
Mm-hmm. Saludo po ako sa kanila dahil nagbitaw po sila sa pwesto nila.
Opo.
So talagang uh, hangang-hanga po ako sa kanila.